Top two Regional Most Wanted Person sa kasong panggagahasa ng menor de edad, arestado naman sa Limay, Bataan. Detalye ng balita mula kay Tani Kumilang, R H thirty-seven. Tani, good morning.
Arestado ng mga tauhan ng Bataan Police Provincial Office ang top two regional most wanted person na may kasong qualified rape sa isang minor de edad sa barangay Saint Francis two, Limay, Bataan, alas tres ng hapon kahapon. Sa ikinasang operasyon ng Limay Municipal Police Station, Bataan C A D G Cyber Patrol Unit, Regional Intelligence Division three, Bataan P I U at second P M F C na aresto ang trenta y singko anyos na suspect sa bisa ito ng warrant of arrest na walang piyansa. Ayon dito kay Colonel Marte Salvadora, patunay ang operasyon sa determinasyon ng Bataan P N P na tugisin ang mga pangunahing wanted person, lalo na yung may kasong may kinalaman sa karahasan laban sa kababaihan at kabataan. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat.